Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate VEANCY.
Tulad mo ay aking makilala. At kung ano
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay ito nga ang araw na dumayo ang Kalingap team sa bahay nila Ate VEANCY noon at nagkaroon sila ng karaoke session ni Kalingap Edu dahil matagal na silang hindi nagduduet. Ito ay makikita sa ating noong nakaraang video. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang pag-surprise ni Kalingap Rab kay VEANCY at sa pamilya niya nang magkakaroon daw sila ng groundbreaking para sa kanilang bahay. Si VEANCY nga ay talaga namang natuwa noong nalaman niya na magkakaroon sila ng groundbreaking ceremony dahil na din gusto talaga nilang makalipat gawa nga ng lagi daw silang binabagyo dahil malapit daw sila sa dagat at gusto na nilang makalipat sa kanilang bagong bahay.
Ano po, masaya po kasi makakalipat na din po 'pag ano,
Hmm.
'pag natapos po yun.
Mm. Matagal na ba kayo dito sa bahay na 'to?
Opo.
Kailan pa? Simula nung pinanganak ka?
Simula po nung pinanganak po ako.
Ah, so gusto mo na rin talaga makalipat? Ang galing naman ano.
Kasi yung ano din po ay yung dagat.
Hmm, oo.
Yung dagat.
Thank you siyempre sa mga sponsors ano, kasi may sisimulan na natin.
Sponsor, opo. Kila Sir Leo din po.
Kasi yung kina Super Mac, okay na daw, pwede na daw dun magbawas ng trabahador. Kaya pag nakabawas na dun, sa inyo, sisimulan natin, no?
Opo.
Para makalipat na kayo.
Thank you po kila ano.
Tagal nyo rin dito, ano?
Talaga namang natuwa si VEANCY at ang kanyang pamilya dahil magkakaroon na nga ng groundbreaking ceremony sa kanilang nabiling bahay sa tulong na din ng kanilang mga sponsors. Dahil sila VEANCY nga ang unang-una sa Kalingap Angels na nagkaroon ng isang groundbreaking ceremony. Ito na rin ang pinaka first time sa buong history ng pagtulong ng Kalingap Team. Kaya naman ito ay pinakaabangan ng lahat at excited na rin talaga sila na mangyari ang isang groundbreaking ceremony dahil ito ay simbolismo ng pagle-level up ng kanilang buhay at ng paglilingap ng Kalingap Team. Talaga namang napakarami talaga ang nagpapasalamat sa Kalingap Team dahil napakarami nilang nababago na buhay at nagiging mas maginhawa ang buhay ng mga tao na kanilang natutulungan, kagaya na rin sa buhay nila Ate VEANCY.
<laughs> Hindi po.
Hmm.
Dyan sa pagiging blooming mo, ano ba yan? May dahilan din ba niyan yung dahil kay Eds?
Hirap. <laughs>
<laughs> Sa tingin mo?
Siguro po Kuya Rab.
Siguro?
<laughs>
Ay, grabe. Na-inspired. Inspired.
<chuckles>
<laughs> So, yun mga kalingap. Ang ganda po sa bahay nila VEANCY kasi malinis. Talagang ano, ang sarap tulungan ng mga kagaya ni VEANCY. Saka VEANCY, bakit ano masasabi mo VEANCY? Kasi ang daming natutuwa sa ugali mo, di ba? Ang daming natutuwa, nababaitan sa'yo. Saka maraming nagmamahal sa'yo mga sponsors. Sa tingin mo, bakit kaya?
Hmm, 'di ko alam.
<laughs> Hindi mo rin alam.
<chuckles>
Siya mag-ano?
Nakakatuwa din talaga si VEANCY at natutuwa sa kanya ang Kalingap team dahil kahit na gusto na nga nilang lumipat dahil matagal na silang nakatira doon sa bahay na iyon ay hindi nila pinapabayaan ng bahay nila na maging makalat kahit pa sasabihin na makakalipat na rin naman sila. Dahil iniingatan talaga ni VEANCY ang mga binibigay sa kanya ng kanyang mga supporters at sponsors. Lahat ng mga gamit na ito ay kanilang iniingatan, araw-araw na nililinis, kaya kahit na i-surprise visit sila ng Kalingap team ay lagi nilang naaabutan na maayos ang bahay ni VEANCY at ito ay simbolo ng pagiging maayos ni VEANCY sa kanilang bahay. Kaya naman napakarami talaga ang humahanga kay VEANCY at sa kanyang ugali dahil nga sa kanyang pagiging malinis sa bahay, pagiging matulungin, mapagmahal at mabait na anak. Kaya naman wala ka na talagang hahanapin pa kay VEANCY.
Atin pati. <laughs> Bakit kaya sa tingin mo? Hindi mo rin alam?
Ano, hindi ko po alam.
<laughs> Siguro dahil ano,
Siguro po sa love team dahil gano'n. <chuckles> Sa love team ata.
sa love team? Hindi, kasi di naman lahat ng may love team same ng ano eh, same ng blessings na natatanggap mo. Di ba? Siguro dahil din sa'yo, marami rin natutuwa sa ugali mo kasi di ka na nila nakita ng pagbabago kahit sa ano mo, sa sarili mo, sa katawan mo, di ka yung masyadong, di ka maarte sa katawan.
<chuckles>
Di ka ba maarte sa katawan? Ha?
<chuckles> Siyempre hindi.
Ha? Hindi.
<laughs> Hindi yata.
<laughs>
<chuckles>
Ha? Lagi nakatingin kay Eds.
Kumusta naman si Eds, Veancy? Kumusta naman si Eds?
Nasabi ni KALINGAP RAB na talagang napakarami na na nagmamahal kay Veancy ngayon. Napakarami ng kanyang mga supporters at sponsors. Tinanong niya si Veancy kung alam niya ba ang dahilan kung bakit. Sabi naman ni Veancy na siguro ay mahal daw siya ng kanyang mga supporters dahil na din sa kay Kalingap Edu at sa kanilang love team na nabuo. Ngunit para kay KALINGAP RAB at sa Kalingap team ay hindi lang yon dahil kay Kalingap Edu, dahil yon kay Veancy sa kanyang natataglay na bait at sa kakaibang ugali na naiiba din talaga sa ibang mga natutulungan at beneficiaries ng Kalingap team. Dahil napakabait niyang bata ay talagang deserve niya ang lahat ng mga blessings na dumarating sa kanya.
Mabait po.
Kumusta si Eds? Anong ugali ni Eds, Veancy? Na di namin alam.
Mabait po tsaka mapagbigay.
Mapagbigay? Ay, alam na namin yun. Ano pa? Hindi namin alam.
Makulit. <laughs>
Makulit! <laughs> Ay! Binubuking si Eds! Makulit daw si Eds. Ano pa? Yung di namin alam.
No.
Ha?
<laughs>
<laughs> Hindi makasagot to. Malambing?
Medyo po.
Medyo. <laughs>
<laughs>
Medyo daw. Caring ba siya sa'yo?
Naman po.
Grabe, ayaw po umami ni Veancy. Oh. Concern. Concern siya sa'yo, Veancy?
<laughs>
<laughs>
Habang ini-interview nga ni KALINGAP RAB si Veancy ay talagang hindi niya naiiwasan na mapangiti at matawa kapag si Kalingap Edu na ang pinag-uusapan. Hindi niya talaga maiwasan na mapangiti kapag kinukulit siya ng mga viewers at ng Kalingap team sa kung ano ba talaga ang tunay na sitwasyon nila ni Kalingap Edu. Dahil kapag ka nag-vlog sila ay parang hindi naman na ito para sa vlog. Parang totohanan na talaga ang mga nangyayari sa kanila. Kaya kahit na hindi daw sila magka-love team ay parang may nabuo na rin talagang relationship sa kanila sa pagitan nilang dalawa na hindi na rin maaalis sa kanila. Kaya naman sila ay talaga namang nagpakilig sa mga viewers nila at marami talagang sumusuporta.
Nahatsit si Veancy. So, yun lang mga kalingap, ano. Yun nga po, mag-groundbreaking tayo. Mag-groundbreaking tayo. Bro, pahawak ka.
So ayun, mga groundbreaking po tayo next week. Di ko pa alam kung anong araw, siguro Wednesday or Tuesday, baka Wednesday. No, groundbreaking tayo sa bahay nila para masimula na yon.
Salamat po.
Yan, grabe. Makakalipat na rin si VEANCY. Malapit na, no? Hindi na mahirapan si Ed maghatid sa'yo. Hindi na mahirapan maghatid kasi ang lapit na nun. Yan, thank you so much po. Maraming maraming salamat mga kalingap. We love you all. Ano? We love you all sa mga supporters ng EDC, Jomcar, Rara, Danjoy, Cedros, ano pa? Ano pa? Love Kit, Lomel, lahat po ng love team na sinusuportahan nyo. Lahat po tayo magkaisa para sa bawat isa, ano? Bawat angels.
Nakakatuwa dahil nalalapit na talaga ang groundbreaking ceremony ng bahay nila VEANCY at ito ang ating tutunghayan sa ating mga susunod na video. Talaga namang deserve nila ang mga blessings na dumarating sa kanila dahil mabubuti silang mga tao at kahit na anong blessings pa ang dumating sa kanila ay hindi talaga sila nakakalimot na tumanaw sa kanilang pinanggalingan. Kaya naman sana ay mas dumami pa talaga ang mga supporters nila VEANCY para mas marami pa ang mga tulong na dumating sa kanila dahil deserve na deserve naman talaga ni VEANCY ang mga blessings dahil napakabait niya talagang tao at hindi siya nakakalimot na magbalik para sa mga ibang tao na kailangan niyang tulungan. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si VEANCY, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at VEANCY. Hanggang sa muli. Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.